Glutathione ba ang hinahanap mo? Kaluguran, my name is Marvin Panlaqui po. Isa po akong certified nutritional microscopist na nag-aaral ng dugo sa microscope. Alam mo ba na ang USANA CellSentials ay merong N-acetyl L-cysteine na dumidiretso sa liver? Pagkatapos si liver magpo-produce ng natural glutathione at kapag naging healthy yung liver mo, makikita mo mag-glow yung skin mo. Yun yung sign ng healthy liver, yung glowing skin. Karamihan po kasi, di ba, gumagastos ng malaki para sa glutathione. Try po natin ngayon sa natural way naman, sa naturals, all naturals, sa USANA CellSentials. Pag ginamit po to consistently, siyempre walang instant, kahit anong bagay naman walang instant. So gagamitin mo siya ng consistent, matutulungan mo maging healthy yung liver mo. Kapag natulungan mo maging healthy yung liver mo, mag-glow yung skin mo at makukuha mo yung gusto mong tamang puti pagka tinuloy-tuloy mo ang USANA CellSentials. When it comes to nutritional supplements po kasi sa buong mundo, specifically multivitamins and minerals, wala pong makakabit sa USANA dahil nag-collab lang naman ang 150 scientists and researchers para pagandahin ang produkto. Agree po ba na walang makakabit sa 150 katao na pinagsama-sama yung utak para lang gumanda ang ating produkto? <laughs> Tama po ba? Kaya kung ikaw di pa nakakapag-try ng USANA CellSentials, try mo na ngayon ang USANA CellSentials. Have a great day.